Tanghali noong two thousand six, sa isang bayan ng Acasuso sa labas ng Buenos Aires, kapitolyo ng Argentina, naganap ang kamangha-manghang pagnanakaw ng isang bangko sa kasaysayan ng Argentina. Ang mastermind ng pagnanakaw, nagngangalang Fernando Araujo, kilala ng kanyang mga kaibigan bilang isang taong mahilig sa art, ay kilala ding adik sa cannabis. Sa isang twist na tila hango sa pelikula, ibinunyag ni Fernando sa kanyang psychiatrist ang kanyang pinaplanong heist, ngunit dahil sa record nito bilang adik sa cannabis, ay hindi ito pinansin ng doktor. Sa halip ay inakala lang nitong high na naman sa cannabis si Fernando. Ang hindi inaakala ng lahat ay malayo sa pantasya at panaginip dahil sa cannabis ang pinaplanong heist ni Fernando. Ang pinaplano niyang heist ay metikuloso, puno ng kahenyohan at desperasyon na maging mayaman at yanigin ang ekonomiya ng Argentina na sa kanyang sariling opinyon ay nakasentro lamang sa mga mayayaman at makapangyarihan. Ang target ni Fernando at ng kanyang mga kasamahan ay ang Banco Rio sa Acasuso at ang mga kayamanan na nakatago sa loob nito, mga cash, jewelry at iba pa. Planado na ang kanilang heist, maliwanag ang mga trabahong gagawin ng bawat isa sa kanila. Ito ang istorya ng tinaguriang The Great Buenos Aires Bank Heist. Bago ko ituloy ang istoryang ito, mag-subscribe na sa aking channel kung hindi ka pa nakasubscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify sa mga susunod na istorya. Linggo-linggo akong nag-a-upload ng istorya tungkol sa mga kriminal para ikwento sa inyo habang nasa mahabang commute, break time sa trabaho o eskwela o habang nagmimerienda kasama ang pamilya o mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Tara na at ipagpatuloy ang istoryang kriminal na ito. Sa loob ng opisina ng kanyang psychiatrist, ibinunyag ni Fernando Araujo ang kanyang planong heist, ngunit dahil alam ng psychiatrist na adik sa cannabis, si Fernando ay hindi niya sineryoso ang isiniwalat nito sa kanya. Matapos iyon ay walang pagod na naglakad-lakad sa kalye ng Buenos Aires, ang kapitolyo ng Argentina, si Fernando, upang maghanap ng bangko na magiging target ng kanyang heist. Hanggang sa natagpuan niya ang perpektong bangko. Ang Banco Rio, kilalang bangko na nakatayo sa isang pangmayaman na lugar. Ang ibig sabihin, karamihan sa mga customer ng bangko ay mga mayayaman at siguradong ang mga safe deposit boxes ng bangko ay punong-puno ng mga kayamanan.
Matapos ito ay nag-isip naman si Fernando kung paano niya nanakawan ang bangko. Ang unang plano na kanyang naisip ay armado niyang papasukin ang bangko, ngunit magiging magulo at maingay ang kalalabasan ng operasyon na magreresulta sa maliit na cash at jewelry loot. Ang isang plano naman ay maghukay ng tunnel diretso sa pader ng vault ng bangko. Ang problema, mayroong advanced security system ang bangko. Ngunit ito ang planong magbibigay sa kanya ng mas mataas na loot kumpara sa unang plano. Dahil dito ay nagdesisyon si Fernando na ang planong paghuhukay ng tunnel ang kanyang gagawing operasyon. Mabilis na isinagawa ni Fernando ang kanyang plano. Isa sa unang plano ni Fernando ay rumenta ng isang ground floor apartment upang doon simulan ang paghuhukay ng tunnel. Ngunit habang ginagawa ang kanyang routine survey sa palibot ng bangko, ay napansin ni Fernando na may mga manhole sa lugar. Ang ilan sa mga ito ay nakabukas. Dahil dito ay naisip ni Fernando na baka mayroon ng existing tunnel na direkta sa ilalim ng bangko. Kaya naman sinubukang pasukin ni Fernando ang isa sa mga nakabukas na manhole at isurvey ang lugar. Laking gulat ni Fernando nang matuklasan na mayroon nga na existing tunnel na direkta sa ilalim ng bangko. Dahil sa kanyang natuklasan ay planado na ang unang hakbang sa kanyang operasyon. Kailangan na lang niya ng mga taong tutulong sa kanya. Kaya naman mabilis na naghanap si Fernando ng mga taong sasama sa kanya sa kanyang operasyon. Ang unang miyembro ng kanyang gang ay si Sebastian Bolster, ang tinawag ng grupo na The Engineer dahil sa husay nito sa electronics at mechanics. Magkaibigan si Fernando at Sebastian, ngunit ang alam ni Sebastian ay isa lamang artist ang kaibigan niyang si Fernando at adik ito sa cannabis. Kaya naman laking gulat nito nang sabihin sa kanya ni Fernando ang kanyang pinaplanong heist. Ngunit nagustuhan ni Sebastian ang plano ni Fernando. Hindi bago sa mundo ng krimen si Sebastian sapagkat lumaki ito sa mundo ng krimen na mayroong record na minor thefts at scams. Nang ma-recruit ni Fernando si Sebastian ay agad na nagsagawa ng survey ang dalawa sa bangko. Nagpanggap na customer ang dalawa ng ilang ulit upang makapasok sa loob ng bangko at ng vault nito at upang makunan ng picture ang layout ng bangko. Naghanap pa ang dalawa ng dagdag na miyembro sa kanilang gang. Doon nakilala ni Fernando ang taong kilala sa tawag na The Doctor. Walang nakakaalam sa tunay na identity ng tinatawag na The Doc. At hindi rin ito sumali sa kanilang gang, ngunit tinulungan sila nito na mahanap ang mga perpektong miyembro para sa kanilang gagawing operasyon. Sa tulong ni Doktor ay nakilala ni Fernando si Beto de la Torre, tinaguriang The Financier ng gang.
Kilalang gangster si Beto na mayroong solidong criminal records at siya ang nakatoka para sa mga gagamiting armas ng gang sa pagnanakaw, pati na rin sa mga kakailanganin na pondo para sa mga materyales na gagamitin. Dagdag tulong para sa gang ay si Luis Selanes, tinagurian ng grupo bilang The Violent. Kilalang bayolenteng kriminal si Luis na nabilanggo na sa loob ng fifteen years, merong mga criminal record, kasama sa kanyang mga record ang ilang robberies. Ngunit ang tunay na talento ni Luis ay nasa fraud at pag-acting. Perpekto para sa kanilang gagawin na operasyon. Ang huling miyembro ng gang ay si Julian, the driver. Para sa kanilang getaway, matapos makumpleto ang gang ay mabilis nilang isinagawa ang plano. Una ay kinumpleto nila ang mga gagamiting materyales para sa heist, gaya ng drill para sa tunnel, getaway vehicle, at iba pa. Ang getaway vehicle para sa grupo ay isang van na naka-customized. Mayroong lagusan sa sahig ng van at mayroon din mahabang hagdan upang makonekta ang nakabukas na manhole sa kanilang sasakyan upang mas madaling pumasok sa tunnel at mas mabilis din na makalabas. Habang ang tunnel naman ay maingat nilang hinukay. Sa tuwing nagdidrill ang grupo sa tunnel, ay mayroon silang taong nakatayo sa kalye upang masiguradong hindi naririnig sa taas ang kanilang ginagawang pagdidrill. Inabot ng ilang buwan ang pagdidrill at nang matapos ay inisip naman ni Fernando kung paano nila ibabypass ang security system ng vault. Dito lumabas ang pagkahenyo ni Fernando nang maisip nito na palabasing armed robbery ang kanilang heist at imbis na pumasok ng palihim sa tunnel patungo sa loob ng vault ay gawin na lamang na exit ang tunnel matapos makuha ang mga loot. Sa ganitong paraan ay hindi na nila kailangan i-bypass ang security system dahil hindi na palihim ang kanilang heist. Ngunit bago tapusin ang pagpaplano, ay nag-research muna si Fernando sa internet kung nagawa na ba ang ganitong klaseng style ng heist at nalaman din niyang wala pang nakakagawa ng ganoong klaseng operasyon sa kasaysayan, kaya naman sigurado siyang hindi malalaman ng mga pulis ang kanilang tunay na intensyon. Nang ipaliwanag ni Fernando ang buong plano sa kanyang gang, ay sobra silang natuwa at na-excite dahil sa husay ng pagpaplano ng kanilang operasyon. At bago matapos ang kanilang meeting, ay sinabi ni Beto na siya na ang bahala sa mga armas na gagamitin. At sinabi niyang gagamit sila ng espesyal na armas. Bakit espesyal, matanong ninyo? Malalaman niyo kung bakit espesyal na armas ang kanilang gagamitin sa bandang huli. Si Beto din ang nag-customize ng kanilang getaway van sa garahe ng kanyang bahay. Laking gulat ng gang nang biglang pumasok sa garahe ang asawa ni Beto habang ginagawa ang modification sa getaway van.
Alam ng asawa ni Beto ang tungkol sa heist. Lubos itong ikinabahala ng gang, ngunit sinigurado ni Beto na malaki ang tiwala niya sa kanyang asawa at wala silang dapat ikabahala. Kailangan niyo din tandaan ang asawa na ito ni Beto dahil malaki ang impluwensya niya sa ending ng istoryang ito. Tanghali, January thirteen, two thousand six. Matapos ang isang taon na pagpaplano ay dumating na ang araw para sa heist na pinangungunahan ni Fernando. Pumasok ang gang sa bangko, armado at mga nakasuot ng full face mask. Ang mga gang member na ito ay sina Fernando, Beto at Luis. Habang ang driver naman ng grupo ay ipinarada ang kanilang customized van sa taas ng bukas na manhole na kanilang napili dahil walang masyadong tao na dumadaan sa lugar. Si Sebastian ang bumaba sa tunnel upang tibagin ang pader ng vault. Kailangan niyang hintayin ang signal ng kanyang mga kasamahan na nasa loob ng bangko bago niya umpisahan ang pagbutas sa pader. Balik tayo sa bangko. Nang makapasok ang armadong grupo ni Fernando, ay mabilis nilang kinuhang hostage ang mga empleyado at mga customer sa loob. Pinadapa nila ang mga ito sa sahig. Habang nangyayari ito, ang security guard ng bangko na noon ay nasa loob ng security room ay agad na inilock ang kanyang sarili sa security room at mabilis na tumawag sa pulis. Mabilis na nakaresponde ang mga pulis at habang pinapaligiran ng mga pulis ang bangko ay dito ginawa ni Fernando ang isa sa kanyang mga henyong plano. Nagmamadali itong kumuha ng isang hostage at isinama ito papalabas sa bangko, sinasadyang magpakita sa mga pulis. Ang plano ni Fernando ay magpanggap na mabilisang pagnanakaw lang ang kanilang intensyon at matapos makakuha ng pera sa mga teller ng bangko ay agad silang tatakas bago maabutan ng mga pulis. Iniwan pa nga nila ang kanilang sinakyang van sa tapat ng bangko upang maging kapani-paniwala ang kanilang pagpapanggap. Ngunit dahil naabutan sila ng mga pulis bago sila makatakas ay parang natrap na sila sa loob ng bangko. Umubra ang henyong planong ito ni Fernando dahil naniwala ang mga pulis sa kanilang pagpapanggap. Ang akala ng mga pulis ay naipit na nila ang mga magnanakaw sa loob ng bangko. Mabilis silang nakipag-communicate sa security guard ng bangko na tumawag sa kanila. Malaking problema ito para sa gang ni Fernando, kaya naman pinuwersa nila ang security guard na lumabas sa security room. Si Luis ang nakipag-usap sa security guard.
The Violent, kung tawagin ng kanyang mga kasamahan, sinabi ni Luis na babarilin niya ang isa sa kanilang mga hostage kung hindi lalabas sa security room ang security guard. Sa una ay nakipagmatigasan pa ang security guard, ngunit nang puwersahang kumuha si Luis ng hostage at ipinakita sa security camera na babarilin na niya ito ay bumigay na ang security guard. Lumabas na ito sa security room at ibinaba sa isang lamesa ang kanyang service firearm bago tuluyang sumuko sa mga magnanakaw. Matapos ito ay kinuha ni Luis ang cellphone ng security guard at puwersahan itong itinaboy papalabas ng bangko. Mabilis naman na sinalubong ng mga pulis ang security guard. Pagkatapos ay kinausap na ng police commander ang security guard at tinanong kung ano na ang sitwasyon sa loob ng bangko. Mabilis naman na sumagot ang security guard, mayroong mahigit kumulang thirty hostages ang mga armadong magnanakaw at kinuha din ng mga ito ang kanyang cellphone. Habang nangyayari ito ay napansin ng mga pulis na kumakaway sa bukas na bintana ng bangko ang isa sa mga magnanakaw, hawak ang cellphone na kinuha nito sa security guard. Tila sinasabing tumawag ang mga pulis sa cellphone ng security guard upang makapag-usap sila. Sa mga oras din na ito ay binigyan na ng signal ni Fernando si Sebastian na simulan ng butasin ang pader ng vault. Mabilis itong sumunod at sinimulan ng pagdrill sa pader. At bago tuluyang mabutas ang pader ay may narinig itong paggalaw sa loob ng vault. Nang tuluyang mabutas ang vault ay nakita niya sa loob si Fernando na itinulak papalayo ang mga deposit cabinet na nakaharang sa binubutas na pader ni Sebastian. Excited na nagkatagpo ang dalawa sa loob ng vault at nagmadali din silang ituloy ang kanilang operasyon. Dala-dala ni Sebastian ang mga gagamitin nilang kagamitan, mga espesyal na tools upang mabilis mabuksan ang mga safe deposit boxes. Ang plano ay dalawang oras silang magbubukas ng safe deposit boxes habang aabalahin naman ni Luis ang mga pulis. Si Beto naman ang bahala sa mga hostage. Habang binubuksan nila Fernando at Sebastian ang mga safe deposit boxes, ay ginawa naman ni Luis ang kanyang parte para sa gang. Si Luis ang nakatoka na makipag-usap sa mga pulis. At dahil sa talento nito sa fraud at acting, ay madali lang nitong na-delay ang mga pulis at nabigyan ng sapat na oras ang kanyang mga kasamahan na maisagawa ang heist. Kinausap nito ang mga pulis gamit ang cellphone ng security guard. Sinabi nito sa mga pulis na mabilis lang sana silang magnanakaw sa bangko, ngunit naabutan sila ng mga pulis. Wala silang balak manakit ng mga tao sa loob, ngunit hindi na nila alam ang gagawin dahil natrap na sila sa loob, dagdag ni Luis. Nag-usap pa sa loob ng mahabang oras si Luis at ang police commander.
Mayroon pang isang pagkakataon na pinatawag ni Luis ang police commander sa ibang number. Hindi alam ng pulis na kinuha ni Luis ang cellphone ng isa sa mga hostage. At nang tinawagan ng commander ang number, ay si Luis din ang sumagot, ngunit binago nito ang kanyang boses at tono ng pagsasalita. Nagpanggap itong isang abogado para sa mga magnanakaw at sinabi nitong pupunta siya sa bangko upang kumbinsihin ang mga magnanakaw na sumuko na. Nahulog sa acting ni Luis ang mga pulis. Sa sobrang husay sa pag-acting at pangloloko ni Luis ay walang kaalam-alam ang mga pulis na isang tao lang ang kanilang kausap at pinapaikot-ikot lang sila nito upang mabigyan ng oras ang kanyang mga kasamahan na makumpleto ang operasyon. Matapos ang dalawang oras ay dumating na ang oras para umalis sila sa bangko. one hundred forty-seven safe boxes lang ang nabuksan ni Fernando at Sebastian sa target nilang four hundred safe boxes dahil nag-overheat na ang kanilang mga kagamitan sa pagbubukas ng safe boxes. Masyadong delikado kung magdadagdag sila ng oras sa pagbubukas ng safe boxes, kaya naman tinawagan na ni Fernando si Luis na kailangan na nilang umalis. Dito ginawa ni Luis ang eksenang lubos na luminlang sa mga pulis. Muli itong tumawag sa police commander at sinabing,
Sige, susuko na kami. Pero siguradong matatagalan kami sa police custody at interrogation. Gutom na kami, kaya bago kami sumuko, orderan nyo kami ng pizza. Madaming boxes ng pizza para makakain na rin yung mga hostage.
Muling kumagat ang commander ng pulis at umorder ito ng pizza. Ngunit isa sa mga kondisyon ni Luis sa pagsuko ay gusto niya ang original Italian pizza na sa natatanging restaurant lang nabibili at ang restaurant na ito ay malayo sa bangko. Sinigurado ni Luis na mahabang oras ang makukuha nila habang tumatakas sila papalayo sa mga pulis at sa bangko. Bago umalis sa bangko ay binantaan ni Luis at ni Beto ang mga hostage. Na papatayin nilang lahat ang mga hostage kung tatayo sila sa kanilang pagkakadapa sa sahig. Sa takot ng mga hostage ay sumunod lang ang mga ito sa mga magnanakaw habang tumatakas ang mga ito. Habang nangyayari ang lahat ng ito, ay inilagay na ni Fernando at Sebastian ang kanilang mga loot sa kanilang mga bag. At nang makarating si Beto at Luis sa vault, ay mabilis na tumakas ang mga ito gamit ang tunnel papunta sa manhole kung saan naroon ang kanilang hagdan diretso sa kanilang getaway van. Mabilis lang na nakaakyat ang mga ito sa kanilang hagdan, dala-dala ang kanilang mga loot at pagkatapos ay nag-drive papalayo, sinundan ang kanilang nakaset na ruta patungo sa kanilang safe house kung saan mabilis nilang binuksan ang T V at pinanood ang balita tungkol sa nangyayaring pagnanakaw sa bangko.
Dahil sa matinding pag-acting ni Luis habang kausap ang mga pulis, ay nalaman nilang hindi pa pumapasok ang mga pulis sa bangko dahil naghihintay pa ang mga ito sa kanilang order na pizza. Naunahan pa nila ang mga pulis sa kanilang safe house bago malaman ng mga ito na nakatakas na sila sa loob ng bangko. Nagtawanan ng mga ito dahil sa husay ng kanilang heist. Habang nanonood ang gang ng balita tungkol sa kanilang heist, ay dumating naman ang pizza na inorder ni Luis. Mabilis na sinubukan na kontakin ng commander ang magnanakaw na kanyang kausap, ngunit hindi na niya ito makontak. Dahil dito ay inutusan na ng commander ang special forces na salakayin na ang bangko at nang makapasok sa loob ang mga ito ay laking gulat nila nang wala na ang mga magnanakaw. Tanging mga hostage na lang ang natira sa loob. Dismayado at litong-lito ang mga pulis nang makapasok sa bangko. Wala na ang mga magnanakaw. Paano sila nakatakas? Hindi agad nila nalaman ang sagot sapagkat ibinalik nina Fernando at ng kanyang gang ang safe deposit cabinet na nakaharang sa kanilang ginawang tunnel. Nang matuklasan ng mga pulis ang tunnel sa likod ng safe deposit cabinet, ay natagpuan naman nila ang peking bomba na inilagay ng mga magnanakaw doon, dahilan kung bakit kinailangan tawagin ng mga pulis ang bomb squad na mas lalong nagpatagal sa kanilang imbestigasyon. Wala din makuhang forensic evidence ang mga pulis sa vault sapagkat nagkalat ng chlorine ang mga magnanakaw sa loob ng vault upang sirain ang anumang forensic evidence na kanilang maaaring maiwan. Walang fingerprints na nakita kahit na sa mga tools na ginamit sa pagnanakaw. Wala ring silbi ang security footages sapagkat naka-full face mask ang mga magnanakaw. Lahat ng ito ay ibinabalita ng media sa buong bansa na tuwang-tuwa na pinapanood ng gang sa kanilang safe house. Matapos pa ang ilang oras ay naghati-hati na ang gang sa kanilang mga nakuhang loot. Hindi na sila nag-abalang magbilangan. Basta-basta na lang silang kumuha ng mga cash at jewelry sa kanilang mga bag at kanya-kanyang umuwi sa kani-kanilang mga bahay. Umaabot sa twenty million dollars ang ninakaw na halaga ng gang ayon sa bangko. Mga cash, jewelry at iba pa. Ang heist na ginawa ng grupo ni Fernando ay tinaguriang pinakamalaking pagnanakaw sa bangko sa buong kasaysayan ng Argentina. Naging malaking kwento ang heist na ito sa Argentina sapagkat tanging mayayaman na mga tao lamang ang nanakawan. Para sa mga pangkaraniwang tao sa Argentina, mala Robin Hood ang naging pagnanakaw, lalo na't mainit ang usapin noong mga panahon na iyon tungkol sa social inequalities sa bansa.
Ilang mga araw lang ang lumipas ay naging alamat na agad ang The Great Buenos Aires Bank Heist. Ngunit kahit na perpekto ang pagplano at ang pagsasagawa ng heist, hindi pa rin naiwasan ng gang ni Fernando ang batas sa bandang huli. Naaalala niyo ba ang asawa ni Beto na nakakaalam sa kanilang planong heist? Siya ang dahilan sa pagkakahuli ng gang. Isang araw ay napansin ni Beto na may nakialam sa kanyang bag na puno ng loot. Dahil dito ay kinausap niya ang kanyang asawa na agad umamin na kumuha siya ng ilang bundles ng cash, pati na rin ng ilang mga alahas sa bag. Ikinagalit ni Beto ang ginawa ng kanyang asawa sapagkat dapat ay hindi muna sila kumikilos at nagpapakita ng mga bagay na ikakapahamak nila. Nagkaroon ng pagtatalo ang dalawa at sa bandang huli ay nagpasya si Beto na itago sa kanyang asawa ang bag ng loot. Matapos iyon ay nagdemand naman ang asawa ni Beto sa mga mayembro ng gang na magbigay ng share ng loot sa kanya dahil kung hindi ay ikakanta niya ang mga ito sa pulis. Hindi pumayag ang mga mayembro ng gang sa demand ng asawa ni Beto, kaya naman nagpasya na itong pumunta sa police station at ilaglag ang kanyang asawa, pati na rin ang mga kasamahan nito sa nangyaring heist. Nang tanungin ng mga pulis kung bakit gustong ilaglag ng asawa ni Beto ang gang, sinabi nito na natatakot siyang iwan siya ni Beto at humanap ng kabit, daladala ang lahat ng kanilang pera. Malaking pagkakamali ito sa parte ng asawa ni Beto sapagkat tapat si Beto sa kanyang asawa at mahal na mahal nito ang kanyang pamilya. Wala siyang planong maghanap ng kabit o panibagong babae at gumawa ng panibagong pamilya. Sa bandang huli ay inaresto ng mga pulis si Beto. Matapos ang ilang mga araw ay naaresto na rin ang buong miyembro ng gang dahil sa impormasyon na binigay ng asawa ni Beto. Ang hatol ng korte sa gang ay fourteen years na pagkakabilanggo para kay Fernando, fifteen years para kay Beto, nine years para kay Sebastian, fourteen years para kay Luis, ten years para sa kanilang driver. Ang buong gang ni Fernando ay hindi na kailangan tapusin ang kanilang sentensya dahil sa ipinakitang good conduct ng mga ito. At naaalala niyo ba ang tungkol sa espesyal na armas na ginamit nila sa heist? Sinabing espesyal ang kanilang armas sapagkat replika lang ang mga iyon, at dahil replika ang kanilang mga ginamit ay nakaapekto ito sa mababang sentensya sa kanila ng hukuman sapagkat hindi ito pasok para gawing armed robbery ang heist.
Ang The Great Buenos Aires Bank Heist ay isang alamat sa mundo ng krimen sa Argentina at hinangaan pa nga ito ng mga tao sa bansa at ginawan pa nga ng ilang documentary films at movies ng ilang mga kilalang studio sa iba't ibang parte ng mundo. At ang iniwang note ni Fernando sa vault bago sila umalis na nagsasabing, "In a rich neighborhood without weapons or grudges, it's just money and not love." Ang mga katagang ito na iniwan ni Fernando ang isa sa mga dahilan kung bakit tinagurian ng ilang international media ang The Great Buenos Aires Bank Heist bilang The Heist of the Century. Sa ngayon, malaya na ang buong gang sa pagkakabilanggo. At siguradong nag-e-enjoy ang mga ito sa kanilang bagong buhay gamit ang kanilang mga loot sa heist na hindi nila isinauli sa bangko o sa mga otoridad. Dito na nagtatapos ang istoryang kriminal na ito. Maraming salamat sa inyong panunood at patuloy na pagsuporta. Ingat kayo palagi. Ingat kayo sa mga kriminal na pagalagala sa labas.